Tak Tak Taxi sa Double B!
Alright, may mga bagong uh, nilabas na mga directive ang uh, D O T R, Weng, pati yung paglalagay ng mga signages kasi meron na silang sinet up na shuttle, libreng shuttle sa mga paliparan natin, no?
Hmm. Diyan sa mga paliparan. So yan ay pangontra doon sa mga taxi driver na abusado.
Yun, oh. Duma- pinadami po yung mga shuttle na yan, libre, mga kapuso.
Yan, alright. Hmm.
Kung ikaw ang nagpupunta ka, pupunta ka sa Hong Kong Airport, ang shuttle doon, tren.
Hmm. Oo, mm.
Diba? From one uh, terminal to the other terminal, tren.
Sana gano'n din tayo.
Hindi, well, eh, doon na tayo papunta.
<chuckles> Pwede ng shuttle. Oo.
Oh. <laughs> Doon na tayo papunta.
<laughs> Nangangarap lang naman ako, bakit ba?
Pero shuttle muna tayo, ha?
Oo, mm.
Oh, so, uh, uh, isa ito sa mga inuutos po ni Secretary Vince Dizon, yung interterminal shuttle. Pagduduktungin na po, actually hindi pagduduktungin, no?
Hmm. <chuckles>
Um, malayo pa yon, pero ang uh, ang uh, new, ano tawag doon, yung yung private concessionaire, eh, tinatrabaho na rin yan.
Oo, N I I C.
Ano? Ah, nasa linya na natin.
Oo.
Nasa linya na natin si Secretary Vince Dizon ng Department of Transportation.
Hmm. Pero sana, Joel, hindi lang ito sa N A I A.
Mm. Mm.
Sana sa ibang paliparan din natin ng mga at least yung mga international airports natin, no?
Oh, yeah, oo. Sa, sa Cebu, di ba?
Oo, oo, mm, mm.
Sa Davao, meron ganyan.
Although doon, wala namang mga maraming terminal, pero at least yung bang ano, good uh, shuttle service na free para halimbawa maghatid sa ma- pinakamalapit na hotel or pinakamalapit na terminal, yung talagang magandang serbisyo sa mga bumabiyahe.
Mm. Totoo. Kaya nga eh. Kaya lang ito, syempre, miski na libre ang shuttle, depende pa rin sa traffic.
Oo.
Kung anong oras ka ba darating doon sa, uh, sa, ano, doon sa terminal na pupunta mo.
Yan. Totoo yan. Mm-mm.
Nasa linya natin, Secretary Vince Dizon. Secretary, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning, sir.
Good morning, Kuya Joel. Uh, good morning, Weng.
Okay. Uh, yung shuttle natin from uh, the airport, uh, from one terminal to uh, another. Ano ano to? Uh, libre po ito. Marami na bang shuttle to? Uh, anong balita ba rito?
Marami po.
Marami.
Opo.
Mm-hmm.
Libre po siya at marami. In fact, uh, kahit ako po nung, na, nung in-inspection ko, uh, nagulat ako na every fifteen minutes pala bawat terminal, merong shuttle tayo na libre para sa mga pasahero natin.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ang problema lang talaga, uh, hindi alam ng kababayan natin. Uh, maraming hindi nakakaalam. Ang, ang isang rason na rin dyan is kulang talaga sa klarong signages sa mga terminal natin. Hindi kamukha sa ibang bansa, di ba, Joel, Weng, no? Paglabas mo ng ano, ng pag-clear mo ng customs, kitang-kita mo kagad sa signages yung mga pupuntahan mo eh.
Mm.
Hindi ka na mahihirapan.
Mm.
Unfortunately, sa N A I A ngayon, hindi klaro.
Mm.
Ah, okay. So, mm-hmm.
Kaya dahil doon, yung mga kababayan natin, nabibiktima pa rin nitong mga nitong mga loko-lokong mga taxi na nag-o-offer ng napakamahal na na ride pa palipat lang sa mga terminal natin, no?
Pamasahe. Mm-mm.
At any given time, opo, Sec, ang, at any given time, ilan ang shuttle sa bawat terminal?
So yun ang inutos natin po. Uh,
Kasi we have four terminals sa airport, eh, di ba, Weng?
Yes. Tsaka kung fifteen minutes, hindi ba nagkakaproblema doon sa turnaround kasi nga traffic sa lugar?
Ngayon? Ayun, oh, traffic sa lugar, oh.
Hindi naman, hindi naman. Nung sinubukan ko siya, ah, may tatlo kagad na sa Terminal three, ano? May tatlo kagad na nakaparada. Pero napansin ko nga, walang masyadong gumagamit.
Oo.
Kasi nga, ah, ano eh, ah, hindi nakikita ng mga kababayan natin eh.
Saan ba yan nakapwesto, oh, Secretary?
At siguro, hindi din, hindi din alam.
Saan yan nakapwesto? Kung halimbawa, lab, naka, harap mismo nun.
Sa harap mismo, pagla-, paglabas mo ng arrival,
Mm-hmm.
Hmm, nandyan. Oh.
ah, dun po sa mga bay.
At ngayon yata, mali, dahil nga sa walang signages dyan, ganyan yata ang siste dyan, Weng, bubulungan kaya.
Meron po.
May libre dun.
Correct.
Oo, bulungan na lang.
Punta ka dun, punta ka dun. Bubul <laughs>
<laughs>
Oh,
bubulungan kaya.
So,
alam niyo naman po yung mga iba nating
Oo.
<laughs>
kababayan na medyo gustong kumita ng konti.
Opo.
oo.
Eh, pagka, sabi ko nga, no, ah, paulit-ulit ko sinasabi nung nag-inspection ako, kapag merong confusion at hindi klaro yung pupuntahan ng mga kababayan natin, opportunity yon para pagsamantalahan yung mga kababayan natin. Eh.
Totoo yan, Secretary.
Hmm.
So, ang ganyan ang move po ninyo, maglagay na mas marami. Eh, tayo ba or yung uh, private operator po ng uh, ating paliparan?
Ang private operator po, ang San Miguel po.
Alright. So, ang instruction, okay, lalagyan ng dagdag na mga uh, signages para alam ng tao nasaan ang libreng shuttle.
At alam ko po, gagawin na nila yan. Opo.
Okay.
Signages lang ba o?
Kasi sayang naman po yung serbisyo, libre.
Opo.
Yes.
Signages lang ba o dadagdagan din ng shuttle? Kasi kung ngayon ina, pinapaalam natin sa ka, ating mga kababayan, marami yan, dadami yan na maghahanap ng shuttle ngayon.
Marami na. Mm.
Uh, dadami ba yung mga shuttle natin dyan at uh, private concessionaire ba?
Tingin ko po, madali naman po magdagdag.
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm-hmm.
O, tingin ko po, madali naman po magdagdag ang San Miguel. No? Yan ang kagandahan ng kapag pribado po ang nagpapatakbo, mas mabilis po silang makapag...
Mm-hmm.
Secretary?
Oo, naputol.
Ay, opo, naririnig
Ayan,
Yan, oh,
niyo po ako.
yan, yan. Sige po, sige po.
ibalik. Mm.
Mas mabilis silang. Naputol kayo doon.
Mas mabilis po silang makakapagdagdag kung kinakailangan.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, kampante po tayo na uh, kaya ng, kaya ng San Miguel Corporation na magdagdag kung kinakailangan ng mas marami pang shuttle.
Ilang taon na ba lang uh, merong free shuttle dyan na hindi alam na ating mga kababayan?
Ah, kakaumpisa pa lang po ng San Miguel last year.
Last last week.
Ah, alam ko po, nag-umpisa sila last year ng September.
Ah, last year. Mm-hmm.
Okay, so nung tayo ang nag-ooperate, nung gobyerno ang nag-ooperate ng paliparan natin, ala tayong libreng shuttle service.
Opo.
Ngayon lang, kita mo yon.
Wala po.
Ngayon lang, oh. Eh, ayun ang nagagawa ng pribado eh, di ba, Weng?
<laughs> Oo. At least ito, Secretary, papatay ito doon sa negosyo ng mga abusadong taxi driver. Kumusta po yung monitoring ninyo doon sa paliparan, sa mga paligid ng paliparan natin?
Tama po. Naku, ang dami na pong nahuli. Ang dami po, ang dami na pong nahuli.
Mm-hmm.
Nagpapasalamat po tayo sa ating P N P, sa AVSECOM.
Mm-hmm.
Tinulungan din nila tayo dahil alam nyo naman, uh, medyo nadawit yung airport police natin dito sa sistemang ito.
Opo.
Kaya humingi tayo ng tulong sa P N P. At uh, as of yesterday, alam ko mga halos fifty na ang nahuli.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Pero yung mga iniimbestigahan ninyong mga airport policemen, ano ba ang ano, naging uh, resulta ng investigasyon doon?
No, ah,
Meron na ba?
ongoing pa po, ongoing pa po.
Ongoing pa rin.
Ah, napabayaan po natin siguro si ano no, si General Ato Bisnar at si G M Eric Ines.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Sila po ang nag-iimbestiga kasi mukhang so ano, ongoing po 'yan at uh, pero makakaasa po tayo.
Pero,
Uh, ang, ang presidente po mismo ang nag-utos na talagang uh, spare no one dyan.
okay. Pero ang, ang mahalaga doon, Secretary, habang ongoing investigation, wala sila sa pwesto.
Mm-hmm.
Uh, yung pong limang na-identify, yes, na natanggal po sila immediately.
Oo, yes. Wala na sila sa pwesto. Mm-mm, mm.
At the same time po, uh, tingin ko, yung paghuhuli natin na tuloy-tuloy,
Okay. Mm-hmm.
Mm-hmm.
malaking bagay po yan. Kasi syempre po, magkakaroon ng takot na rin itong mga, itong mga dating nagpapatakbo nitong sindikatong to na gawin yung dat nakagawian na nila.
Mm-mm. Okay, pero ito'y paliparan pa lang, Secretary. I'm sure nangyayari ito sa iba pang pasilidad.
Oo, I'm sure.
Diba? Kahit sa mga malls.
Opo, and uh, Weng, na unang-una sa iba pang airport din tayo ngayon through the P N P sa Mactan at sa Davao.
Opo. Mm-mm.
Tapos, uh, ginagawa na rin po natin to sa mga ibang mga terminal tulad ng P I T X at yung ating mga puerto.
Mm-mm.
Sa P I T X daw, uh, Secretary, may, may nangongontrata din daw po dyan.
Meron din po.
Baka daw pe pwedeng silipin din.
Opo, nag nagsimula na rin po ang operasyon natin sa P I T X.
Yun. Oo, very good.
That's good, oo.
Okay. Uh, itong EDSA Rebuild, ang sabi ho ni Secretary Bonoan next year ay uh, sisimulan na po nila ito at uh, nakakita na sila, Weng, ng technology. Ang technology, sampahan pa ng isa pang semento.
Mm-mm.
<laughs>
Hindi na daw po babakbakin yung EDSA, kundi papatungan na lang po na another
Ah,
Pero mabilis daw ano, mabilis naman daw yung uh, curing period ano ha.
layer. Mabilis ang trabaho. Oo.
Okay, uh, anong uh, ano ang uh, suportang ibibigay ng D O T R as far as uh, yung pag-i-ease ng traffic uh, dyan sa area yan pagka sinimula na po ng D, uh, D P W H ito pong uh, programang ito, itong proyektong ito. Uh, magdadagdag yata tayo kung di ako nagkakamali, Secretary, ng bus, no, sa bus lane.
Bus. Mm-mm.
At saka yung ating Dalian trains ba magagamit na natin?
yun po ang ating goal, no? Unang-una, uh, alam naman po natin na inutos ng Pangulo, kailangan paiksiin.
Mm-mm.
Pero kahit na six months yan, six months pa rin yun ng, ng uh, hirap sa mga kababayan natin. So, mag up to one hundred fifty na buses sa busway. Tapos, uh, pipilitin po nating magdagdag ng tren sa M R T three.
At yun nga po, meron tayong pinipilit na walong Dalian train na maidagdag natin.
Mm-hmm.
Malaking bagay po yon, no?
Ilan ang capacity ng Secretary, yung walong Dalian train na yun?
Ah, one thousand seven hundred po per train yan.
Oh, malaki. Pero ano yun, isasama natin doon sa kasalukuyang bagon na gumagana sa M R T three. Natanong ko yun kasi ang tagal ng problema na, ang tagal ng problema na hindi siya akma doon sa riles, hindi ba?
O, papalitan natin. Hmm. Yung riles, yung riles. Oh.
Tama po. Ang kailangan pong mabuti kung anong gagawin ng ating operator ng Sumitomo. Ah, pwede po dyan idagdag, pero baka meron din pong kailangan na palitan. Kasi itong mga tren po ngayon, luma na yan.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So baka po may mga kailangan palitan. Pero definitely po, malaki po ang madadagdag na capacity sa M R T three.
Okay. Pero yung Dalian train na yun, yung ba yung binabanggit nyo na kailangan may palitan o yung mga gumaganang bagon ngayon sa riles?
Yung gumagana po, ah, kasi luma na po yung mga yan, no?
Ah, okay. Mm-mm.
nineties pa po yung mga, yung mga bago na yan.
Mm-mm.
So baka po pagka na-identify na itong mga Dalian train na safe na sila na gamitin, eh baka yung iba po idadagdag, yung iba naman ipapalit dun sa mga kailangan ng ayusin ng mga tren.
Mm-mm. Mm-mm. Ang problema yata sa Dalian train din, Secretary, hindi yung basta sa laki lang, eh, yung weight.
Mm-hmm.
Hindi ra-,
Mabigat siya eh.
Opo,
oh, hindi akma
Mabigat, oh.
tama po yan.
doon sa riles mismo. So medyo mab-, mabigat na problema yun kung sakali, Secretary, kasi kung riles ang problema mo, ay
Mabigat, oh.
Tama po.
ba hindi po madaling trabaho yon?
Opo, tama po yan. Kaya po nagtagal talaga ito. Pero ang promising naman po dito is yung ating ah, Japanese na maintenance operator.
Mm.
Ah, ang sabi sa akin, tatlo na lang out of the ten dun sa kanilang checklist ang natitira para ma-declare na nila na safe nang gamitin yung walo.
Oh, kita mo yan. Walo lang ba yung Dalian trains natin, Secretary, all in all?
Hindi po, thirty-eight po yan.
Oh. Ba, so may tren-, so may trenta pa tayong nakatenga.
thirty-eight po yan. So, opo, meron pa po. Pero eight pa lang po ang na-check ng ah, Sumitomo.
Mm-hmm.
Kasi alam niyo naman po ang mga Japanese, napaka mabusisi po niyan. No?
Opo. Mm.
Talaga pong uh, iisa-isahin po nila yung kanilang checklist bago nila i-declare na safe yan.
So in the long run, ang aim natin total, Joel and Secretary, magamit natin yung thirty-eight sa kahabaan po ng M R T three riles natin.
Ah, opo, gawin. Kasi eh, sayang naman po ang pera ng mga kababayan natin na pinambayad dyan sa mga tren na yan.
Mm. Magkano ba ginastos natin doon, Secretary, sa thirty-eight na bago na yun?
Wala po ako nung exact figure, pero nasa bilyon po yan.
Opo. Billion.
Bilyon, oo. Hindi ba tayo, oo.
Sa pagkakaalam ko po, mahigit, tat-, mahigit tatlong bilyon ang, ang ginastos dyan. Malaki po.
Or baka pwede tayo magtayo ng panibagong riles para sa Dalian, oh, para sa Dalian magamit natin.
<laughs> Para lang sa Dalian train. <laughs>
Pwede ba yun? <laughs>
O mas malaking gastos yung Secretary.
P-, pwede naman po siguro.
<laughs>
Pwede naman po siguro, pero matagal-tagal pa po yun, Kuya Joel.
Tagal yun, oh. Secretary, ito na lang, no.
Kailangan nga immediate na tayo.
Mm, yeah.
Opo.
Opo, opo. Uh, yung issue tungkol sa road safety. Kamusta ba yung ano, yung kaso ng Florida Bus?
Opo.
Ano ba ang development doon? Kasi baka sabihin ng ating mga kababayan, hanggang simula lang naman yan si Secretary Dizon.
Oo, yung investigasyon, oo.
Investigation, hindi na, ano ba?
Hindi po, tuloy-tuloy po, no?
Oh, anong latest doon?
Tuloy-tuloy po yung kaso.
Alam nyo, nung una po kasi hindi nag-cooperate si Florida, no?
Mm.
Hindi, hindi dumalo yung kanilang mga driver dun sa hearing. Pero siguro po na nakita nila na seryoso po tayo, eh nag-cooperate na. So, ang pagkakaalam ko po, in the process na po ng uh, pag-formulate ng decision ng L T F R B.
Mm.
Uh, siguro po in the next few weeks, meron na po yan.
Okay, abangan namin yan.
Meron na po tayong decision dyan.
Mm.
Pero ang kagandahan niyan po dito, uh, Joel, Weng, is inatras na nila yung kanilang threat na
Ah, mm.
Mm-mm.
kasuhan yung uploader ng video.
Anong dahilan kung bakit tinatras na nila?
Siguro na-realize din nila na uh, hindi ko po alam, siguro po baka na nakita nila na talagang dedepensahan natin, dedepensahan natin yung uh, yung uploader.
Mm. Authentic.
Uh, dahil po talaga, yun po talaga ang utos ni Pangulo, no, na kailangan yung mga kababayan natin maengganyo pa lalo na mag, magpaabot sa atin itong mga pang-aabuso sa kalye.
Okay.
Mm-hmm. Okay. Secretary, salamat sa oras mo.
Good luck, Secretary.
Mag-ingat ka.
Good morning po.
Maraming salamat po, Kuya Joel, Ate Weng. Good morning.
Good morning, sir.
Ingat po.
Secretary Vince Dizon, D O T R, mga kapuso.
Saksi sa Double B.